Hi mga kaibigan, ako po si Gigi. Matagal-tagal na rin naman akong tumigil sa pagbablog dahil sa pandemic. Pero sa ngayon ay ito na naman ako. Sana magustuhan ninyo ang aking vlog tungkol sa isang subdivision sa tabi bundok sa Olongapo City, Zambales. Maganda at malinis ang paligid ng subdivision bukod sa tahimik at magandang kapaligiran. Noong una kong makita ang lugar na ito ay nabighani ako sa ganda ng tanawin dahil sa may bandang itaas sa subdivision ay tanaw ang magandang papawirin at mga ibong nagliliparan. Sa gabi naman ay maaga kang makapagpapahinga at makakatulog ng mahimbing at nang hindi mo namamalayan ang oras. Kaya masigla ang pakiramdam sa paggising sa kinabukasan. Dito nakabili ng condo unit ang anak ko. Pagbalik ko next time na makapagkapanahon ako. Until next time, sana maibigan ninyo ang vlog. Bye, God bless. Okay na. Hi mga kabayan, nandito kami ngayon sa Zambales. Kaso ang pangit ng dagat, very hazy. Masyadong hazy oh. Tingnan mo. Ayan oh. Ayan. Tapos may dalawang warship dito ng US. Ayun. Ewan ko ba't di nila naalalayan yung supply ship ng Lunes. Kung nandyan sila, hindi man lang sila sumaklolo. Tapos ayan sa ibang bansa, ay ibang bangka, banda ron. Ayan, makikita dyan. Ayan. Tapos may mga toldo-toldo pa ron. Parang sa Las Piñas lang dito eh. Ngayon lang kami nakapunta rito. Tapos bukas, pauwi na kami. Balik na kami Pasay. Ito, may mga angels dito mga naka-standby oh. Mangilan-ngilan oh. Kaso walang mga puti oh. May mga kano oh. Hello. Ayan. Mga angels natin. Pagkawayan na. Sige, hanggang dyan lang muna.
Ito yung ito. Ito sa baba. Ito sa bundok ko. Ayan. Tapos ito pa. Para na pang picture rin kasi bukas papaalis na kami. Para sa building na ito. Ito. Ito yung building. Sabi-sabi ko rin. Ito yung ito. Ito pala sa Zambales. Sa building na ito. At sa mga old building sa bahay. At ito yung ito. Ito yung 726. Ito na lang sa bahay. Tapos pag sa bahay. At yung building na ito is yung ito yung sa bahay. Yung building na yung sa bahay ko. Ito. Sabi ko dito sa bahay. Yung ito yung building. Ito yung building ito. Then, susunod. Ito yung parking. Ito yung building. Ang ganda ng building kasi pumunta sa bundok, sa taas. Bundok. Ito yung baba. Sa susunod na building. Sa mga kotse ko sa loob. Ito. Ito. Para sa dulo. Ito sa private bundok. Ito. Ito. Tapos sa mga building. Tapos ito rin ito. Ito sa dulo sa dulo. Ito. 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 So hanggang dito na lang mga kaibigan. At tapos ako sa building. Ito lang po ito. Mga kaibigan. Thanks for watching. See you next time. Andito ako sa subdivision sa ito sa Zambales pa rin. Ito pala po ang ito.
Ang bahay sa bundok. Ayun. Ayan. Sa pasasayaan ko. Ang karugtong ng vlog ko kahapon. Para pala may swimming pool sila dito. Sa Buena Vista Homes to. Ito, swimming pool sila. Oh. Mga bata. Ayan. Ayan. Maganda. Maganda itong lugar na to. Kasi malayo sa traffic sa syudad. Although ito po bumili ng dito. Hindi naman masyadong probinsya. Pero okay na rin ang lugar. No? Para sa mga residente. Ito pa to. Paalis na ako, pauwi na ako kaso dadalaw ko dito sa susunod. Mamasyal ako dito. Para makahinga ng malakas. Okay. Hanggang dito na lang mga kaibigan, katapusan ko ang vlog ko. Maraming salamat. Sana nasiyahan kayo sa pag-vlog ko sa lugar na ito. Sa Buena Vista Homes. Dito sa Zambales, Cabalan, Old Cabalan, Olongapo City. Kaya dito na lang po. Itong kaibigan circle sa puno ng